Hello guys, good morning. Yan, nandito na naman tayo sa ating place uh, today. <clears throat> Shout out! Happy weekend! Dito na naman tayo sa Urban Mall. So, let's go guys. Kasi titingin tayo ng mga, ayan, may mga prutas na bago. Magkano to? Oh. Jumbo. Yan guys, bananas. Kunti na lang yung bananas. Hmm? Prutas kayo dyan. Pero titingin tayo guys ng bangus. Mamaya, saglit lang. Punta muna tayo sa tsokolate. Ay, may sale. Kano to? Walang nakalagay. How much here? Oh, one ninety-nine. Cheese. Sales daw guys, oh. Season cheese. Mura na siya. Kailan ba ang expiry date nito? Tingnan natin yung expired. Kailan? Walang nakalagay na expired. Jumbo. Buy one free one. Level two. Snack. Baka expired na siya. Kaya pinasale na siya guys. Yan o. Tinitingnan ko yung expiry date. Kasi sale siya. Baka expired na kasi. Walang nakalagay. Hindi ko makita. Hmm. Really? Wala akong makita na expiration. Uy. Hindi yan.
Tanungin muna natin sa cashier kung magkano. Kung gusto nyong bumili ng Cloud nine. <laughs> Ang laki ng Cloud nine, my God! one sixty. Magme-melted ito. Pag, ayan. Maraming ano guys. <laughs> Ang laki ng display. Oh, di ba? Ah, ang laki ng display. Pipiro. Ayan guys, yung mga noodles. Oh. Ah, spicy. Mahal yung ano, Korean noodles guys. Ah, mahal. Ah. Oh, di ba? Yan for today's video guys. Dito lang tayo umikot. Gawa ng wala, pag nag-sale talaga sila guys. Sorry. Noodles buy one free one na expiration siguro to guys. Dito na naman tayo kasi. Tingnan natin kung kailan ang expiry date. Hinto ko muna guys. Ha. Guys, di natin alam yung expiration kasi hindi ko nga makita. Paano tayo bibili? Hmm. Please lang naman, ilagay nyo yung expiration kung kailan. Baka kasi mura at expired na. Kawawa yung kakain na mabibigyan. Hindi ko makita. Kasi guys, before ako magbili, tinitingnan ko yung expiration niya. Let's go na nga. Punta na tayo bibili ng ano, yung bangus. Ang daming gulay. Oh guys, ito yung pang-asim ng mga nakaraang panahon ay. Mayroon kami yan dati sa Bicol, pero masarap to sa isda eh. Maasim to. Maasim to eh. Asam nga eh. Ayan oh. Pang ano sa nilagang isda.
Linaw ng uh, maraming mabibili ay. <laughs> Ayan. Uy, yung dahon two fifty daw oh. Dahon ng saging. Samantalang sa atin guys, hinihingi lang yan, may libre lang yan. Libre, libre lang yan sa atin. Pero dito hindi libre. <laughs> Bili sana ako ng ano. Nandun si Kabayan. Saglit lang. Toyo. Mahal yung mga toyo. Doon tayo sa mantika. Guys, masarap daw yung ulo ng lapu-lapu. Ulo ng lapu-lapu. Mahal talaga yung mga bilihin dito guys. Oy. Pancake. Ayan yung mixed rice. Yung mga bigas nila dito guys. Sushi rice. Ayan o, oh, mayroon pala. Kung gusto mong masarap ang bigas. Mahal ang bigas nila guys. Pero masarap yung sushi rice. Pang sushi. Yan. Ito pala guys. Yan o. Yung rose na ano. Masarap to gawing tea. Ayan. Tapos ito naman yung ano, dry chrysanthemum. Pero mas masarap tong maliliit to. Mabango siya. Dito tayo sa organic section. ten ninety pala yung shoe. <laughs> Si Bakla.
Dapat pala kinuha ko yung number ni Bakling. Ang organic section guys. Maraming mabibili. Oh, mahal talaga yung coconut oil oh. Virgin coconut oil. Asukal. Ano na siya, twin pack na. sixteen ninety. Ilang kilo na yan? Full tank na yung cargo ko guys. Kukunin na yan sa Lunes. Naka-schedule na sa Lunes. So, grabe yung mga kape guys. Ang mahal oh. Organic kasi. Ano nga ba yung pagkakaiba ng hindi organic at saka organic? Dito naman tayo sa mura lang naman to. Pagkabili ko dito mahal. Macaroni. Mahal talaga yung bilihin dito. Di gaya sa Speedmart na medyo kamura-mura ang pagbenta nila. Ano ba yung bibilhin mo?
Ha? Ako? Ang aking alaga ay nandun nag ano na, kulang-kulang yung mga pinagbibili.
Lalaki ba yung alaga mo?
Yung alaga ko na sa bahay mag-isa ano, babae.
Oh, tapos?
Asawa niya nandito si Uncle, eighty-eight na.
Ay, ganun?
Asawa niya eighty-seven. Nandun sa bahay, nagbabasa ng dyaryo.
Oh, mm. Ayos ah.
Ano pa kami umalis, tayo ano na, ah, nagbabasa lang, tatawag sa cellphone sa mga kaibigan.
Ah, nakimagmaritesan na si kabayan guys. Sino gusto ng kape? Ayan guys, may coffee ko dito guys. Creamy. Brown coffee, ayan. Yung mga mahilig sa kape dyan. So guys, alam nyo, pultang na yung aking ano. Marami na akong nabili dahil sa two years ko pa naman dito sa Malaysia guys. Ang dami ko nang nabili. Kaya ngayon, going Pilipinas na. Yung mga kape talaga oh. Coffee! Coffee tayo, coffee. Ayan, may gatas. Ay, may that's ano pala. That's, that's, that's baby. That's, that's baby.
Okay guys, maraming salamat sa inyong lahat. Going around lang naman ako guys. Tingnan nyo ito mga ano. Wow. Wow, wow. Let's go. Going to the moon. Ayan yung biskwit ng Pilipinas. Diba? Ayan pa oh. Tiger. Naintindihan nyo ba guys? Sinasalita niyo. Yummy, yummy. three fifty daw. Malaki na siya. Yan guys, mayroon ditong Korean, ano, Chinese food or Korean food. Yummy. Ayan doon, oh. Thank you so much guys. Babu. Shout out nga pala sa mga Team Resbackers, to all team guys. Shout out. O F W Fighters. Sa lahat ng aking mga white friends. Shout out sa inyong lahat guys.